Okay, uh, meron tayo rito guys na pumunta, uh, Mitsubishi Mirage. Yan, ito si Sir. Yan, bali ang issue nito, uh, pumuputok yung uh, fuse ng wiper. Yan, pumuputok. Kumbaga, pagsalpak pa lang, uh, pumuputok na. Yan, bali ito si Sir. Sir, saan mo ba pinagawa yan? Huwag na lang natin banggitin, sir.
Ah, dinala ko po sa Calamba po.
Oo.
Ang sabi po sa akin, chinek niya po lahat, nagana naman po yung motor, naputok lang yung fuse.
Oo.
At ang sira daw po ay E T A X.
Ah, bali...
Dal bali, dalhin ko daw po sa Banawe para pero yung E T A X ko.
<laughs> Oo.
Kaya naghanap ako sa online. Ito po yung nakita ko pala din.
Yan, bali...
Sikat sa vlogger po. Marami po nagpapagawa.
Uh, hindi, hindi pa naman sikat, sir. <laughs> Yan, bali ito guys, ah, papaliwanag ko sa inyo. Kasi kapag ganyan na pumuputok ang fuse, kumbaga pag salpak pa lang pumuputok ang fuse. Ah, kailangan guys, ah, ang una nyo i-check yung mga linya muna. Wag muna kayong ah, magdidesisyon na palitan kung ano-ano kasi kawawa naman yung may-ari ng sasakyan. Katulad nito guys, sa pagtanggal pa lang namin, siyempre, doon muna tayo sa uh, wiper motor kasi uh, ito ang nagiging issue. Uh, hindi gumagana yung wiper niya kapag uh, pag, kapag pinagana, tapos pag nilagyan ng fuse, pumuputok. So ito, uh, pagbaklas pa lang, ito kagad ang nakita ng pamangkin ko. Yan, ah, uh, sunog. Siyempre kapag ganyan, ah, uh, nagdikit-dikit na, puputok talaga ang fuse niyan. Pag on pa lang ng susi. Yan, kumbaga ito guys, ah, uh, pamangkin ko pa lang ang gumawa. Yan, nakita nyo na kaagad ang sira. Kumbaga, ah, pamangkin ko pa lang yan. Ah, isa yan sa mga mga balang araw sila ang papalit sa akin. Yan. Bali ito sir, ang gagawin natin dito. Ah, siyempre, ah, babalatan muna natin yan. Tapos tanggalin muna natin yung mga grounded, tapos hinanga natin. Ngayon, ah, doon na natin malalaman guys sa uh, kung talaga may problema yung sinasabi nila. Kasi dito pa lang guys, kitang-kita na natin. Yan, sunog. Yan, kawawa naman yung may-ari guys ah, kapag bumili siya noon. Sir, nagtanong ka na ba noon kung magkano?
Mahal sir, mga walong libo daw, siyam na libo.
walong libo yan. Ay.
E T A X po.
<laughs>
Sabi, dalhin ko daw po sa Banawe, eh wala nga po akong wiper, eh nag-uulan ngayon. Hindi ko talaga madadala.
Ah.
Pa-repair ko daw sa Banawe, eh nagpi fifty fifty ako, baka hindi pa sigurado kasi yun agad yung sinabi nila eh, kasi nagga-grounded lang naman eh, pumuputok po yung fuse.
Ah.
Kaya buti po dito ako nag naghanap-hanap po ako sa YouTube, saka sa Facebook. Ito po yung lumabas na medyo malapit na marami nagpapagawa.
Yan, si sir. Ah. Sir, baka meron kayo shoutout. Shoutout ka.
Shoutout sa misis ko dyan.
Yan.
Tumakas lang ako kasi tulog siya eh, kaya inagahan ko punta kasi matatraffic.
<laughs> At
Saka shoutout sa mga kumakain sa Eskinita sa Silugan po namin dyan sa Barangay Dulod.
yan, maraming salamat sir. Bali ito guys, uh, ang gagawin namin dito, yan katulad nito, uh, sunog. Ngayon uh, ang gagawin namin, babalatan namin, iaayos namin yung linya. Yan, pakita ko sa inyo guys mamaya uh, kapag atitestingin na namin. Sana sir, dyan lang sir. Okay, uh, ito na guys. Uh, napalitan na namin yung mga sunog-sunog na wire. Yan. Tapos syempre, uh, hininang natin para siguradong kapit na kapit yung mga wire na ipinalit natin. Yan. Kailangan guys, uh, kapag magdi-D I Y kayo, kailangan i-color coding nyo. Kung anong mga kulay, kailangan ganun din. Huwag nyo nga ipagpapalit. Kasi magpuputukan guys yung fuse niyan. Yan. Tapos ito guys yung uh, wiper motor niya. Yan ito guys, uh, hindi pa natin kinakabit. Para kapag tinesting natin, yan, malalaman natin guys kung uh, gagana ba siya o hindi. Yan, ito guys yung mga nasunog na wire. Yan yung dahilan guys, kaya nagpuputukan ng mga fuse niyan. Yan. Ngayon guys, uh, ito yung sinasabi sa akin ni sir. Yan, tinanggal namin guys yung uh, cover. Yan, itong dalawa na to, ito yung mga nagpuputukan. Yan sir, no, yung dalawa na yan.
Apo, yan, yan. Yung kulay green saka blue.
Oo. Ah, uh, hindi, ano to eh, uh, yellow to sir.
Ah, yellow, yellow.
Oh, twenty amperes yan eh. Itong blue guys, fifteen amperes. Itong dilaw, uh, twenty amperes. Yan, tingnan nyo guys, nakakatakot. Wag na wag nyo gagawin yan guys. Kasi kapag makapal lang na ilagay yung wire, magtutuloy-tuloy ang usok niyan. Yan, ngayon ang gagawin natin, syempre, testingin muna natin ng ten amperes. Yan, ten amperes ang itetesting natin para sigurado. Yan, ngayon na tanggalin natin. Sir, doon ka sir sa kabila. Yan, bunutin natin to guys. Yan, ito guys, uh, nilagyan ng wire. Delikado yan guys. Huwag na huwag nyo gagawin yan. Lalo sa mga nagdi-D I Y. Kapag umusok yan guys ang sasakyan nyo, bibilis ang tibok ng puso nyo. Yan. And syempre, testing muna natin. ten amperes para sa safety lang.
Kapag umusok, bibilis ang tibok ng puso ko. <laughs> Um, testing muna natin guys na mababang uh, amperahe. Sige sir, start. Yan, start. Yan, sige sir, ah, ilagay natin sa kahit sa low. One, two. Yan. Dito guys. Tingnan natin guys kung uh, hindi na siya puputok. Ito guys, kapag nagtuloy-tuloy yan, kapag sinalpak natin to, nagtuloy-tuloy. Ah, uh, ibig sabihin okay na siya. Kaya sabi ni sir, sir dito ka sir.
Okay,
Hindi, okay na yan, okay na yan. Nakaswitch na yan, dito ka sir. Naka, binago mo ba sir? Hindi mo ginalaw yung switch? Okay, dito ka na sir. Yan ito guys, kapag sinalpak natin to at nagtuloy-tuloy na siya, ibig sabihin okay na siya. Dati sir, paglagay pa lang ng fuse, pumuputok na.
opo, pag nilagay yung switch dito, naputok na agad.
Ah, ngayon sir, ah. Sige sir, ikaw maglagay. Ah.
Okay na.
Okay sir. Sir, ano masasabi mo? <laughs>
Okay na okay, hindi na ako dadayo ng malayo kasi hindi ko na alam kung saan ko papagawa eh, kasi pinapabili ako ng E-Tax, tapos pinapapunta ako ng Banawe kung saan saan.
Ah.
Yun lang pala sira, ito lang palang wiring, hindi nagagastos ng malaki.
Yan, kitang-kita naman guys. Whoop. Yan. Sir, ano masasabi mo sir?
Shoutout dito sa shop na to kay Boss G N Paladin. Dito na kayo magpagawa ng mga electrical, hindi kayo papagastusin. Check muna lahat bago kayo pabilhin ng kung ano-ano. Kaya dito nakatipid ako, hindi ako gumastos ng malaki. Yun lang pala problema. Maraming salamat, bossing.
<laughs> Sir, i, sino, i, ano mo nga sir kung sino nag-troubleshoot niyan? Yan, ituro mo nga.
Ito, bossing, yan.
<laughs> Yan, yung mga yung pamangkin ko pa lang ang tumira ha. Pero yan, problem solved agad. Yan, ito guys yung dalawa kong pamangkin. Ryan, kaway ka nga. Ayan, magagaling na yan. <laughs> Yan. Yan guys. Sir, ayos ba sir?
Ayos na ayos, sir.
Yan. Bali, ganun lang guys ang gawin nyo. Ah, uh, huwag nyo muna papapalitan ng mga pyesa ang inyong sasakyan. Check nyo muna guys yung mga linya. Ah, minsan kasi, ah, na, tulad nito, mga naipit siya. Naipit siya ng ah, cover, kumbaga naipit siya. Kaya nangyayari, ganun ang nangyayari, naiipit. Tapos, nababalatan. Sa katagalan, magdidikit-dikit ang wire. Minsan naman guys, i-check nyo yung mga ah, wire. Minsan na uh, inaakit ng daga, ginangat-ngat. Yan, okay na guys. Kumbaga ito, ah, mababang amperahe pa lang yan guys.
Na fuse. Yan, ten amperes. Ngayon, syempre, uh, solve na. Ngayon, papalitan natin ito. Yan, bali, uh, Mitsubishi Mirage. Yan, ah... Uh, ano model to, sir?
twenty fifteen po.
twenty fifteen model, yan, manual transmission, yan, G L X.
Manual. G L X.
Sir, thank you po. Yan, problem solved.
Thank you, sir. Maraming salamat po.
Thank you. Sige, Rek. Testing. Sige, isa pa. Okay. Problem solved, sir.
Okay na. Maraming salamat po.
Thank you, thank you.